Okay, let's have this Bible 101, no? Gusto natin padali pag-aaral ng Bible. Sa nakakaalam, AB Religious Education din ako. <laughs> So, gawin natin madali. Favorite na favorite ko to. Lalo sa subject ko ng college, scriptures. So, ang Word of God ay hindi chismis, kaya huwag palampasin. Simple lang naman, bakit may Bible? Kasi mahal tayo ni Lord. Gusto niya makilala natin siya at hindi lang basta makilala. Gusto niya tayo makasama forever, kaya gumawa siya ng love letter, aka the Bible. Parang si Crush, gusto mo siya makilala, pero di mo siya magets. Eh si Lord, binigay na lahat. Old Testament, New Testament, buong plot twist ng kaligtasan. Wala nang pa-hard to get. Si Lord nga, hindi pa fall. Kaya pag sinabi niyang "I love you" sa Bible, totoo yan, hindi ka bibitinin sa ending. Saan nga ba nakuha ang Bible? Unang-una, hindi ito bigla na lang nalaglag mula sa langit, kasama ng liwanag at background music. Ang Biblia ay koleksyon ng mga aklat sinulat sa loob ng 1,500 years ng iba't ibang inspired authors. Pero isang author lang talaga, si Lord. Ginamit lang niya ang mga prophets, mga kings, apostles, at iba pang mga ghostwriters. Well, talaga literal na Holy Ghost Writer. <laughs> Hindi ito tulad ng group project na puro nakikisabit lang. Lahat ng writers may ambag. Well, first, kailangan natin malaman ano nga ba talaga ang Old Testament. Ito yung prequel, parang season 1 ng The Salvation, the series. Dito mo makikilala sila Adam and Eve, Noah, Abraham, Moses, at iba pang OG, Original God followers. Ang daming plot twist, may baha, may Ten Commandments, may mga kwento ng gera at gera ulit. Kung feeling mo may Red Sea ka sa buhay mo, na di mo malagpasan, tandaan mo kayang hatiin yan ni Lord. Push lang, Moses. <laughs> Ano ang New Testament? So eto na, yung kasunod. Dito na papasok ang bida. Ang bida ng kwento, si Jesus. May apat na ebanghelyo, si Matthew, Mark, Luke, and John, na parang multi-angle documentary ng buhay niya. Yes, multi-angle, iba't iba. Tapos andyan ang mga sulat ni San Pablo na parang mga reply niya sa mga Dear Father letters ng early Christian communities. Kung gusto mong malaman kung anong klaseng love life ang dapat, basahin mo yung Ebanghelyo kasi yung pag-ibig ni Jesus walang sabit, all in, at good for eternity. So, ang Biblia ay hindi lang basta babasahin, no? Kundi dapat sasabuhay mo rin. Kaya nga sa misa, may Liturgy of the Word. Araw-araw si Lord may message. May message sa'yo, libre, do subscription. So as a conclusion, bakit may Bible? Kasi may off forever ka kay Lord. At ito ang manual to forever mo. Hindi ito fairy tale, faith tale ito. At ang ending, spoiler alert, panalo si Lord.
Kung sawa ka na sa mga taong walang word of honor, baka panahon na para bumalik sa word of God. That's all.